Mga kadonbelle, alam niyo ba? Kahit busy si Donny Pangilinan at Belle Mariano sa kani-kanilang projects, hindi pa rin napuputol ang connection nila. Sa kabila ng tinatawag ng fans na EVKA, kitang-kita kung gaano nila pinapahalagahan ang isa't isa. Kaya tara, alamin natin kung paano nila napapanatili ang matibay na relasyon kahit magkalayo. Dahil parehong may sari-sariling career projects, si Donny at Belle ay madalas nasa magkaibang lugar. Tinawag ito ng fans na kanilang TD era o long distance relationship period. Pero kahit magkalayo, hindi sila nagpapatinag, lagi silang may cellphone sa tabi nila at madalas nakikitang gamit na gamit ito. Ayon sa video, ang palagi nilang hawak na phone ay hindi simpleng habit lang. Isa itong malinaw na senyales na lagi silang nag-uusap at nagbibigay ng updates sa isa't isa. Mapapansin pa sa ilang pictures, si Donny, kahit nasa trabaho, may hawak na cellphone. Si Belle naman, ganun din, parang laging may ka-text o ka-call. At syempre, sino pa ba ang nasa kabilang linya kundi si Donny o si Belle? Kahit alam ng fans na walang tigil ang communication ng dalawa, hindi pa rin maitatanggi na miss na miss na nila ang makita ng magkasama si Donny at Belle sa isang event o project. Marami ang umaasang matapos na ang kanilang era para muling masaksihan ang kilig vibes ng DonBelle live at in person. Isa pang bagay na ikinaiba ng DonBelle sa ibang love teams ay ang kanilang sobrang pagiging private. Sa industriya na puno ng key fan service at public display of affection, pinipili nina Donny at Belle na panatilihing low-key at totoo ang kanilang relasyon. Para sa kanila, mas mahalaga ang real connection kaysa sa pakitang tao. Kaya naman, mas lalo silang hinahangaan ng fans. At ayun na nga mga kadonbelle. Kahit nasa D era sila ngayon, patuloy pa rin ang constant communication nina Donny at Belle. Patunay na kapag mahal mo ang isang tao, gagawa ka ng paraan para manatiling malapit kahit magkalayo. Kung na-inspire ka sa kwento ng DonBelle, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pa ang makaalam ng kanilang love story. Ito ang Pinoy Hugot TV, kung saan ang bawat kilig at hugot may kwento.